Iginiit ng Diamond Star na si Maricel Soriano na hindi siya gumagamit ng iligal na droga. Ito ay matapos na mag-leak ang ilang dokumento ng PDEA na sangkot umano siya at si Pangulong Bongbong Marcos sa iligal na droga. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kahapon, sinabi ng aktres na wala siyang alam hinggil sa mga dokumentong ito. Gayunpaman, inamin ng aktres sa pagtatanong naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa na siya nga ang may-ari ng condo unit 46-C sa Rizal Tower Building ng Rockwell na naging subject ng operasyon ng PDEA noong 2012. Pero noon din daw 2012 ay naibenta na niya ang condo unit.
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala. Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung 46-C.
Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Itinanggi rin ni Soriano ang balita na noong 2011 ay binugbog daw niya ang kanyang dalawang kasambahay na nagsampa ng kasong serious physical injury dahil sa pananakit at paggamit daw niya ng cocaine.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis?
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan ka nila. Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay.
Aminado naman si Soriano na kinakabahan siya sa pagsagot sa mga tanong dahil first time niyang dumalo sa isang public hearing.